Ang kasaysayan ng Biblia ng Ethiopia ay hinabi sa diwa ng isang bayan na kailanman ay hindi yumuko sa mga mananakop. Ang Ethiopia, ang nag-iisang bansa sa Aprika na hindi kailanman naging kolonya, ay nag-iingat ng mga bakas ng isang sibilisasyong kasing sinauna ng pagiging mahiwaga nito. Ang kaunti lamang ang nakakaalam na ang walumpu't walo na aklat ng kanilang Biblia ay nagbubukas ng isang bintana patungo sa isang espiritualidad na lumalagpas sa mga panahon, na lampas pa sa animnapu't anim na aklat na karaniwan nating nakikita sa bersyong King James. Para itong matagpuan ang isang maalikabok na kayamanang kahon, ngunit puno ng mga lihim na taimtim na binabantayan ng mga henerasyon. Bawat pahina ng Biblia na ito ay nagdadala ng makasaysayang bigat na sumasalamin sa pagtutol at pagmamalaki ng isang bayan na nagtayo ng kanilang pundasyon sa pananampalataya at tradisyon. Hindi tulad ng maraming bansa na naranasan ang pagkawala ng kanilang pagkakakilanlan, ang Ethiopia ay naging tunay na bastion ng pagiging totoo. Doon, magkakasamang namumuhay ang mga kwento at misteryo na nagbibigay liwanag sa mga isyong hindi man lang naisip ng marami. Ang sino mang naghahangad na maunawaan ang epekto ng kolonisasyon sa espiritualidad ng Aprika ay mapapansin na sa Ethiopia, ang pananampalataya ay nananatiling dalisay, hindi nabago. At ang kayamanan ng mga tekstong ito ay hindi lamang nasa dami, kundi pati na rin sa kalidad ng mga isinulat. Ang mga aklat tulad ng Enoch at Jubilees, na hindi kasama sa ibang mga tradisyon, ay maingat na pinapangalagaan sa Biblia ng Ethiopia. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang nakakainteres sa mga iskolar, kundi nagpapakita rin ng mga patong-patong na kaalaman na tila naitataboy na ng panahon. Sa halip na ituring na simpleng mga apendise, tinatrato ito bilang mga pangunahing bahagi ng isang espiritual na palaisipan na hindi pa lubusang nauunawaan. Ang mismong wika kung saan naitala ang mga tekstong ito, ang Ge'ez, ay nagtataglay ng mga misteryo. Higit pa sa isang wika, ito ay isang portal patungo sa isang panahon kung saan ang nakasulat na salita ay may bigat na kasing halaga ng ginto. Isipin mong subukang bigkasin ang mga dokumentong nagmula pa sa libu-libong taon na alam na ito ay maingat na pinrotektahan sa mga monasteryo na inukit sa bato, na para bang mga bihirang hiyas. Ito ay isang paanyaya na malubog sa nakaraan at muling matagpuan ang kasalukuyan. Ngunit ang mga ugat ng kasaysayang ito ay hindi lamang limitado sa mga pahina ng mga libro. Ito ay kumakalat sa lupa ng Ethiopia, sa mga tanawin nito na tila yumuyugyog sa lumang tipan, Bawat bato, bawat guho, ay nagsasalaysay ng isang kwento ng katatagan at pananampalataya. Hindi maiiwasang magtanong kung paano nagawang mapanatili ng isang bansa na may ganitong bigat ng kasaysayan ang isa sa pinakatunay na tradisyon ng Kristyanismo na hinaharap ang mga puwersa ng panahon at pagsubok. Ang lumilitaw mula sa buong salaysay na ito ay isang pamana na hindi lamang nabubuhay, kundi hinahamon din. Hinahamon ang mga konsepto, paniniwala, at maging ang ideya na ang kanon ng Biblia ay matatag at hindi nagbabago. Para bang bawat piraso ng Biblia ng Ethiopia ay bumubulong ng mga katotohanang nahihirapan ang modernong mundo na pakinggan, ngunit handa ba tayong pakinggan ang mga ito? Ang Ethiopia ay isa sa kakaunting lugar sa mundo kung saan ang Kristyanismo ay nanubok ng malalim na naging bahagi ng kultura. Mula pa noong ikaapat na siglo, umusbong ang pananampalatayang Kristiyano doon, tulad ng butong itinanim sa matabang lupa. Ngunit ang pinagmulan nito ay mas matagal pa. Mga tatlong libo at limang daan taon na ang nakararaan. Ibig sabihin nito, habang maraming lugar ay nagsisimulang makita lamang ang ideya ng isang Diyos, ang Ethiopia ay may mga espiritual na tradisyon na umuugong hanggang sa kasalukuyan. Halos parang bawat bato at pader ay may bulong ng isang banal na kasaysayan. Ang pinakakaakit-akit ay ang Kristyanismong ito ay umunlad ng malaya mula sa mga tanikala ng impluwensyang kolonyal. Habang ang ibang mga bansa ay minarkahan ng mga panlabas na pagpataw, sa Ethiopia, ang pananampalataya ay lumago mula sa loob palabas, hinubog ng isang bayan na naghahanap ng espiritual na pagiging tunay. Ang mga liturhikal na gawain, halimbawa, ay kamanghamanghang mayaman, kinabibilangan ng musika, sayaw, at mga sinaunang wika. Ito ay isang buhay na paalala na ang Kristyanismo ay hindi kailangang maging pare-pareho upang maging tunay. Ang mga historikal na koneksyon sa mga unang refugee na Kristiyano ay isang hiwalay na kabanata. Sa panahon ng pag-uusig ng Imperyong Romano, pinaniniwalaang marami ang nakahanap ng kanlungan sa Ethiopia. Dala ang apoy ng isang umuusbong na pananampalataya. Ang pagiging mapagpatuloy na ito ay nagmarka sa bansa bilang isang ligtas na daungan para sa mga naghahanap ng kalayaan sa relihiyon.
Hanggang ngayon, ito ay nagpapakita ng palakaibigang espiritu ng mga mamamayang Ethiopian na nakikita sa proteksyon ng pananampalataya ng iba ang isang gawa ng malalim na espiritualidad. Interesante rin na makita kung paano nagsasama ang mga sinaunang tradisyon sa mga makabagong gawain. Habang sa maraming bahagi ng mundo, ang espiritualidad ay tila lumalabo sa gitna ng pagmamadali at materialismo, sa Ethiopia, ito ay isang patuloy na bahagi. Ang relihiyon ay sumasaklaw sa pang-araw-araw na buhay, maging sa walang kapintas na puting kasuotan na ginagamit sa mga pagdiriwang, maging sa mga kamay na hinubog na krus na pinapasan ng may debosyon. Ang mga simbolong ito ay higit pa sa mga palamuti, mga pahayag ng isang pangako sa banal. Ang pamana na ito ay tumitibay din sa pagsubok ng panahon sa isang nakakagulat na paraan. Isipin ang isang tradisyon na nakaligtas sa mga pagsalakay, tagtuyot, at malalaking pagbabago sa politika, ngunit hindi kailanman nawalan ng esensya. Tulad ng isang ilog na humahati sa mga bundok, ang Kristyanismong Ethiopian ay nag-adapt nang hindi nawawala ang lakas nito, pinananatili ang tuloy-tuloy na agos ng pananampalataya at pag-asa. Ito ay isang buhay na halimbawa kung paano ang espiritualidad ay maaaring maging isang matatag na kuta. At sa gitna ng lahat ng yaman ng espiritualidad na ito, lumilitaw ang isang hindi maiiwasang pagninilay. Paano patuloy na naaapektuhan ng tradisyong ito na napaka-espesyal at tunay, hindi lamang ang Ethiopia kundi pati ang mundo? Sa huli, hindi lamang ito isang piraso ng isang historikal na palaisipan, kundi isang pinagmumulan ng inspirasyon para sa mga naghahanap na maunawaan ang tunay na kahulugan ng pamumuhay ng pananampalataya sa kanyang kasapatan. Ang mga tradisyong Ethiopian ay may natatanging kaakit-akit sapagkat pinapahayag nila ang direktang koneksyon sa ilan sa pinakakilalang mga tauhan sa Bibliya. Ang maalamat na Reyna ng Saba, halimbawa, ay isa sa mga pundasyon ng historikal na identidad ng Ethiopia. Ayon sa mga tekstong Ethiopian at mga salaysay sa Bibliya, siya ay naglakbay upang bisitahin ang Haring Solomon sa Jerusalem, isang paglalakbay na puno ng simbolismo at misteryo. Higit pa sa isang simpleng kwento ng mutual na paghanga, ang pagkakataong ito ay ikinukwento bilang pinagmulan ng isang angkan na patuloy na umaalingawngaw sa kasaysayan ng Ethiopia.
Nakakamangha kung paano ang ugnayang ito ay lumalampas sa espiritual na salaysay at nakakahanap ng suporta sa mga pag-aaral ng henetika. Ipinapakita ng mga ebidensyang pang-agham ang mga interaksyon sa pagitan ng mga populasyon ng Ethiopia at ng Gitnang Silangan tatlong libo taon na ang nakalilipas, na nagpapatunay sa posibilidad ng mga palitan sa kultura, kalakalan, at marahil pati sa dinastiya. Sa ganitong paraan, ang kasaysayan ay nagkakaroon ng mas malalalim na hugis, na nagpapakita na ang pananampalataya at agham ay maaaring magkasabay na umunlad. Ang monarkiyang Ethiopian na ipinahayag na direktang inapo ng pagkakaisa nina Solomon at Reyna ng Saba ay nagpapatibay sa ugnayang ito. Sa loob ng mga siglo, ang mga hari at emperador ng Ethiopia ay koronahan sa ilalim ng titulong Leon ng Huda, isang simbolo na kumakatawan hindi lamang sa autoridad politikal, kundi pati na rin sa isang banal na koneksyon. Ang pananaw na ito sa mga pinuno bilang mga figurang pinili ng Diyos ay humubog sa identidad ng bansa na lumilikha ng isang hindi maihiwalay na ugnayan sa pagitan ng kapangyarihan at espiritualidad. Ang tradisyong oral ay gumaganap din ng mahalagang papel sa pagpapanatili ng pamana na ito. Sa mga nayon ng Ethiopia, ang mga kwento tungkol sa Reyna ng Saba at Solomon ay ipinapasa bilang mga mahalagang hiyas na may mga detalye na nag-iiba-iba depende sa rehiyon, ngunit laging may parehong esensya. Isang patotoo ng isang pamana na lumalagpas sa mga henerasyon. Ang mga salaysay na ito ay hindi lamang mga kwento para aliwin, kundi nagsisilbing mga kultural na angkla sa isang mundong patuloy na nagbabago. Nagdaragdag ang mga ebidensyang arkeolohikal ng isa pang antas ng kredibilidad sa mga kwentong ito. Ang mga guho na iniuugnay sa paghahari ng Reyna ng Saba ay natagpuan sa Ethiopia at sa Peninsulang Arabo, na nagpapahiwatig ng isang imperyong may malawak na nasasakupan. Ang mga bakas na ito ay nagpapatibay sa ideya na ang Biblia ng Ethiopia ay hindi lamang nagkukwento ng mga kasaysayan, kundi sumasalamin din sa mga katotohanang humubog sa takbo ng sinaunang kasaysayan. Sa harap ng lahat ng ito, hindi sobra ang magsabing ang Biblia ng Ethiopia ay nagiging mas kamangha-mangha pa. Ito ay hindi lamang isang banal na teksto, kundi pati na rin isang mapa na nag-uugnay ng mga panahon at lugar na naghahabi ng isang tapisyong may malalalim na kahulugan.
At habang maraming tradisyon ang nawawala sa panahon, pinapangalagaan ng Ethiopia ang kanyang koneksyon sa nakaraan na para bang bawat kwento ay isang tulay patungo sa isang hinaharap na mas mayamang pagtuklas. Ang Biblia ng Ethiopia ay nagpapakita ng koleksyon ng mga aklat na nakakaintriga sa mga iskolar at hamon sa mga kaugalian. Mayroong walumpu't walo na aklat sa kanyang kanon na iiba ito sa mga pinaka-pinagkakatiwalaang bersyon tulad ng King James na may lamang animnapu't anim. Ang pagkakaibang ito ay hindi lamang isang detalye. Ito ay isang salamin ng mga historikal at teolohikal na pagpili na humubog sa pananampalatayang Kristiyano sa paglipas ng mga siglo. Ang mga aklat tulad nina Enoch at Jubilees na pinangalagaan sa Ethiopia ay tinanggal sa kanon ng kanluran, madalas dahil sa mga isyu ng pagkakakilanlan o pagiging tunay. Ang mga tekstong itinuturing na hindi kanoniko ng ibang mga tradisyon ay naglalaman ng mga mayamang salaysay na nagpapalawak ng pag-unawa tungkol sa espiritualidad at pananaw sa banal. Ang aklat ni Enoch, halimbawa, ay sumusuri sa mga langit na dimensyon at tumatalakay sa isang malapit na ugnayan sa pagitan ng tao at ng sobrenatural. Bagamat marginalisado sa kanluran, ito ay tinatrato sa Ethiopia bilang isang espiritual na pundasyon, at ito ay nagbubukas ng isang mahalagang tanong. Ang pag-alis sa mga tekstong ito ba ay nagpapababa ng pag-unawa sa pananampalataya sa iba pang bahagi ng mundo? Ang mga konseho na nagtakda ng mga kanon ng kanluran ay gumawa ng mga desisyong naapektuhan ng mga kontekstong politikal at doktrinaryo ng panahon. Ang pag-alis ng ilang aklat ay, sa maraming kaso, hindi tungkol sa espiritualidad kundi higit sa kontrol ng salaysay. Sa kabilang banda, pinili ng Ethiopia na panatilihin ang isang mas malawak na pananaw. Iginagalang ang mga gawa na itinuturing ng iba na hindi naaangkop. Ito ay isang pamamaraan na, sa ilang paraan, sumasalamin sa pangako, sa pagiging tunay na naglalarawan, sa kasaysayan ng bansa. At higit pa rito, mayroong isang malalim na simbolismo sa pagpapanatiling buhay ng mga aklat na ito sa loob ng isang kanon. Sila ay kumakatawan hindi lamang sa mga nakasulat na salita. Sila ay patotoo ng mga tradisyon at paniniwala na nakaligtas sa panahon, sa mga kontrobersya, at sa mga pagtatangka na pawiin ang kanilang tinig.
Ang pagpapanatili ng mga gawaing ito ay isang paalala na ang espiritualidad ay hindi monolitiko at na ang mga interpretasyon ng pananampalataya ay nag-iiba ayon sa kontekstong kultural at historikal. Ang pagkakaiba-iba ng mga teksto sa Biblia ng Ethiopia ay nag-aalok din ng isang sulyap sa isang mas mayamang at maraming mukha na Kristyanismo. Ang sinumang may access sa mga aklat na ito ay nakakakuha ng isang natatanging pananaw sa mga tema tulad ng Diyos na katarungan, ang relasyon sa pagitan ng tao at Diyos, at ang komplikadong mundo ng espiritualidad. Para itong pinananatili ng Ethiopia ang isang apoy na piniling patayin ng natitirang bahagi ng mundo. Gayunpaman, ang pluralidad na ito ay hindi ligtas mula sa mga hamon. Ang mismong pag-iral ng mga tekstong ito ay patuloy na nagdudulot ng mga debate tungkol sa kung aling mga tinig ang dapat pakinggan at kung aling mga kwento ang dapat ikwento. At sa paggawa nito, ang Biblia ng Ethiopia ay hindi lamang nagbibigay liwanag sa nakaraan, kundi hinahamon din ang kasalukuyan na muling isaalang-alang kung ano ang ibig sabihin ng pagpapanatili ng esensya ng pananampalataya. Ang kasaysayan ng Biblia ng Ethiopia ay minarkahan ng isang pagtutol na lumalagpas sa mga henerasyon. Mula pa noong sinaunang panahon, hinarap nito ang mga hamon na sumusubok kahit sa pinakamatatatag na pundasyon. Mga banyagang mananakop, mapaminsalang sunog, at mga pagtatangka na burahin ito mula sa kasaysayan ay bahagi ng kanyang pamana. Gayunpaman, ito ay nakaligtas bilang isang buhay na patotoo ng espiritual at kultural na lakas ng isang bayan na tumatangging makalimutan. Hindi lamang ito isang aklat, ito ay isang simbolo ng pagtitiyaga at identidad. Sa loob ng mga siglo, ang Biblia ng Ethiopia ay pinrotektahan sa mga monasteryong inukit sa mga bundok, mga lugar na napakahirap marating na tila nagtatago ng mga lihim mula sa mismong langit. Sa panahon ng digmaan, ang mga monghe ay naging tunay na mga tagapangalaga, tinatago ang mga teksto at tinitiyak ang kanilang pagpapanatili. Ang mga aksyong ito ay hindi simpleng mga kilos ng proteksyon, kundi tunay na mga gawa ng pananampalataya, na para bang bawat pahina ay isang piraso ng espiritu ng Ethiopia na ipagtatanggol sa anumang halaga. Ang mga hamon, gayunpaman, ay hindi lamang limitado sa mga panlabas na puwersa.
Ang panahon, sa kanyang hindi maiiwasang kakayahang sirain kahit ang pinakamatatatag na monumento, ay naging kaaway din. Ngunit, kahit harapin ang hadlang na ito, ipinakita ng mga Ethiopian ang isang hindi matitinag na debosyon. Ang mga manunulat ay inialay ang kanilang buhay sa pagsulat muli ng mga teksto. Tinitiyak na hindi mawawala ang nilalaman kahit na ang papel o orihinal na pergamino ay masira. Para bang ang simpleng gawa ng pagsusulat ay isang buhay na dasal. Ang prosesong ito ng pagpapanatili ay hindi lamang naggarantiya ng kaligtasan ng Biblia ng Ethiopia, kundi hinubog din ang identidad ng bansa. Bawat aklat, bawat talata ay naging bahagi ng kaluluwa ng Ethiopia. Kapag ang ibang mga tao ay tinitingnan ito bilang isang sinaunang artepakto, ang mga Ethiopian ay nakikita ito bilang isang buhay na gabay, isang patotoo ng hindi matitinag na koneksyon sa pagitan ng sangkatauhan at ng banal. Ang perspektibong ito ay nagbigay sa Biblia ng Ethiopia ng kahulugan na lumalagpas sa relihiyon na ginagawang isang pandaigdigang pamana. At kahit sa kasalukuyang panahon, sa kabila ng lahat ng teknolohikal na kaginhawaan, ang kanyang pagpapanatili ay patuloy na isang hamon. Marami sa mga teksto ay nananatiling nakaimbak sa mga lugar na mahirap marating, habang ang mga pagsisikap na i-digitize ito ay humaharap sa mga limitasyon sa pananalapi at lohistika. Gayunpaman, ang mga modernong inisyatiba, pinamumunuan ng mga iskolar at mga mahilig sa kasaysayan, ay naghahangad na tiyakin na ang Biblia ng Ethiopia ay patuloy na magbigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Sa ganitong paraan, ang kanyang kaligtasan ay hindi lamang isang tagumpay laban sa mga pagsubok ng nakaraan, kundi pati na rin isang makapangyarihang paalala na ang halaga ng isang bagay ay hindi nasa pagiging sinauna nito, kundi sa kanyang kaugnayan. Nanatili ito bilang isang parola na nagpapaliwanag sa mga isyu tungkol sa pananampalataya, identidad, at ang lakas ng determinasyon ng tao. Ang mga unang konsilyo sa kasaysayan ng Kristyanismo, tulad ng mga sa Nisea at Constantinopla, ay naging desisyonaryo sa pagbuo ng kanon ng Biblia na kilala natin ngayon. Gayunpaman, ang mga pagpupulong na ito ay nagmarka rin ng simula ng mga eksklusyon at debate na umaalingawngaw hanggang ngayon. Habang ang kanluran ay nagkonsolida ng isang tiyak na listahan ng mga banal na aklat, ang Ethiopia, na malayo sa mga deliberasyong ito, ay nag-iingat ng mga tekstong tinanggihan ng iba.
Para bang ang mga desisyon ng mga konsilyong ito ay humubog ng isang bagong espiritual na tanawin, ngunit iniiwang nakabaon ang ilang mga hiyas. Ang mga eksklusyon na ito ay hindi palaging batay lamang sa mga espiritual o teolohikal na pamantayan. Ang mga usapin ng kapangyarihan at kaginhawahan ay humubog sa malaking bahagi ng mga desisyon. Ang mga aklat tulad nina Enoque at Jubileus, na ngayon ay naroroon sa Biblia ng Ethiopia, ay itinakwil sa ibang mga tradisyon dahil sa mga pagdududa tungkol sa kanilang pinagmulan o sa pagsubok sa mga doktrinaryong interpretasyon. Ang Ethiopia, sa kabilang banda, ay nanatiling tapat sa mas malawak na kanon. Pinahahalagahan ang espiritual na kayamanan higit sa mga politikal na kontrobersya. Ang Konsilyo ng Nisea, halimbawa, ay malawak na naaalala para tukuyin ang kalikasan ni Kristo at itaguyod ang pagkakaisa sa doktrinang Kristiyano. Gayunpaman, ito rin ay nagpapakita kung paano ang pagstandardisa ay nagdala ng mga kahihinatnan. Ang mga gawa na may magkakaibang pananaw o na hindi akma sa nangingibabaw na salaysay ay itinalaga sa limot. Sa Ethiopia, ang mga gawaing ito ay nakahanap ng isang santuwaryo na pinangalagaan bilang bahagi ng isang tradisyon na pinahahalagahan ang pagkakaiba-iba ng mga perspektiba. Ang pagkakaibang ito sa pagitan ng mga kanon ay sumasalamin sa higit pa sa mga pagkakaibang kultural. Pinapakita nito ang isang natatanging paglapit sa pananampalataya. Habang marami ang naghahangad ng pagkakapareho, ang Ethiopia ay yumakap sa pluralidad. Ang pagpili na ito ay humubog ng isang mas malawak na espiritualidad, kung saan ang mga teksto tulad nina Enoque ay nagbibigay ng mga pananaw tungkol sa relasyon sa pagitan ng banal at ng tao, at ang Jubileus ay nagpapalalim ng mga kwento na pinili ng ibang mga tradisyon na ilihim. Kagiliw-giliw, ang pluralidad na ito ay tumutukoy din sa kahalagahan ng mga kontekstong historikal. Habang ang kanluran ay naglalakad patungo sa sentralisasyon ng relihiyosong autoridad, ang Ethiopia ay nananatiling hiwalay sa mga presyur na ito. Pinapangalagaan ang isang kasarinlan na sumasalamin sa kanyang pananaw sa pananampalataya. Ang autonomiyang ito ay hindi lamang nagsiguro ng kaligtasan ng mga banal na teksto, kundi pinapayagan din ang Biblia ng Ethiopia na maging isang salamin ng isang espiritualidad na mas kaunti ang impluwensya ng mga panlabas na agenda. Sa ganitong paraan, ang mga unang konsilyo, bagamat mahalaga para sa konsolidasyon ng Kristyanismo, ay nagtatataas din ng mga tanong tungkol sa kung ano ang nawala sa proseso.
Ang Biblia ng Ethiopia na may kayamanan ng mga aklat at perspektiba ay isang makapangyarihang paalala na ang espiritualidad ay hindi kailangang limitahan ng mga desisyon ng tao. Marahil ay eksaktong ang kayamanang ito ang patuloy na nagpapasigla ng malalalim na pagninilay tungkol sa kung ano talaga ang ibig sabihin ng tunay na pag-unawa sa banal. Ang Biblia ng Ethiopia ay nagtataglay ng isang misteryo na lumalagpas sa kanyang mga banal na teksto. Ito ay nakasulat sa Ge'ez, isang sinaunang wika na kakaunti na lamang ang bihasa pa. Ang wikang ito na nagsilbing batayan para sa liturhiya ng Ethiopia sa loob ng mga siglo, ay gumaganap bilang isang susi na nagbubukas ng mga pintuan sa isang mundong espiritual at historikal na halos hindi maaabot. Gayunpaman, ang eksklusibong katangiang ito ay lumilikha rin ng mga hadlang na ginagawang isang buhay na relikya ang Biblia ng Ethiopia, ngunit malawak na hindi nauunawaan sa labas ng mga hangganan ng Ethiopia. Ang pagsasalin ng mga tekstong ito sa mas malawak na kinikilalang mga wika ay isang monumental na hamon. Ang pagsasalin ay hindi lamang paglilipat ng mga salita mula sa isang wika patungo sa iba. Ito ay pagpapanatili ng mga kahulugan, konteksto, at mga nuances na madalas na nawawala sa proseso. Paano isalin halimbawa ang isang idiomatikong ekspresyon na nagdadala ng mga siglo ng tradisyon at espiritualidad? Ito ay isang gawain na nangangailangan hindi lamang ng kaalaman sa wika, kundi pati na rin ng bihirang kultural na sensibilidad. Bukod dito, ang Ge'ez ay hindi na isang wikang sinasalita na lalong nagpapahirap sa pagsasalin. Ang mga iskolar na nag-aalay ng kanilang panahon sa mga pagsasaling ito ay kumikilos bilang mga arkeologo ng wika, hinuhukay ang mga kahulugan at muling nililikha ang orihinal na konteksto. Ito ay isang pagsisikap na nangangailangan ng oras, pasensya at mga yaman, ngunit mahalaga upang gawing mas accessible ang pamana na ito sa mas malawak na publiko. Kung hindi, ang Biblia ng Ethiopia ay maaaring manatiling isang lihim, kilala lamang ng isang limitadong grupo ng mga tao. Ang hadlang na pangwika na ito ay sumasalamin din sa isang mas malawak na kultural na hamon. Para sa maraming tao sa labas ng Ethiopia, ang mga konsepto at kwento ng Biblia ng Ethiopia ay maaaring magmukhang malayo o kahit na hindi mahalaga. Nangyayari ito dahil, sa paglipas ng panahon, ang espiritualidad ay hinubog ng mga Eurosentrikong salaysay na hindi isinama ang mga tradisyon tulad ng Etiopiko.
Ang muling pagkonekta sa mga kwentong ito sa global na konteksto ay nangangailangan hindi lamang ng pagsasalin, kundi pati na rin ng isang edukasyonal na pagsisikap upang ipakita ang kanilang kahalagahan. Gayunpaman, mayroong isang kagandahan sa eksklusibong katangiang ito. Ang katotohanang ang Biblia ng Ethiopia ay nakasulat sa isang ganoong sinaunang wika ay ginagawa itong isang tulay sa nakaraan, isang buhay na patotoo ng isang panahon kung saan ang banal at ang pang-araw-araw ay malalim na magkaugnay. Bawat salita sa Ge'ez ay isang paalala na ang espiritualidad ay hindi lamang isang isyu ng pananampalataya, kundi pati na rin ng kultural na identidad. Para bang, sa pagpapanatili ng wika, ang Ethiopia ay pinapanatili rin ang kanyang kaluluwa. Ang tanong na nananatili ay, paano gawing accessible ang kayamanang ito nang hindi nawawala ang kanyang pagiging tunay? Ito ay isang maselang balanse, ngunit kinakailangan. Sapagkat, sa huli, ang Biblia ng Ethiopia ay hindi lamang pag-aari ng Ethiopia. Ito ay isang kayamanan ng sangkatauhan, isang patotoo na, sa gitna ng mga hamon, ang pananampalataya at kultura ay maaaring tumayo at umunlad.